Magandang araw po sa inyo, mga tagapanood, or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Ang pagkain ng malabis ay maaaring magdulot ng pagtaas ng uric acid ng ating katawan at maging dahilan ng pagkakaroon ng sakit na gout.
Ang gout po, generally, rayuma po siya o isang klase ng rayuma. Maraming klase po ng rayuma at gout ay isa lamang po sa mga klase ng rayuma. Pag po sinabing may gout, ito po ay may kinalaman sa uric acid o mataas na uric acid. And also another thing that could actually separate po yung gout sa rheumatoid arthritis. Dahil ang gout po, meron siyang predilection o generally may, usually po pag sa lalaki, it's the middle age po, mga nasa 30 to 45. Kapag po babae, it's yung medyo pagkatapos na po ng menopause, around 55 and up.
Kinakailangan din na makontrol ang pagtaas ng presyon upang maiwasan ang pag-atake ng gout.
So, nakita po rin sa mga pag-aaral na medyo mag-anak din ang gout sa mataas ang presyon ng dugo. So, kasama po yun sa minomonitor. So, regular blood pressure monitoring, regular blood chemistries are part of the regular monitoring of a patient with gout.
Alamin at unawain ang mga iba pang dahilan bakit nagkakaroon ng gout ang isang tao. Manood ng Doctor Son TV ngayong linggo, alas 7 ng umaga, dito lang sa UNTV. Kichi Cipriano, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan, mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.